Heto nga daw dapat ang lineup na gamitin ng L A Lakers para nga sa next season. Well, yan ay walang iba mga idol kung hindi ang lineup neto nga ni Austin Reaves, D'Angelo Russell, Jarred Vanderbilt, LeBron James, pati na rin Anthony Davis. And well, ang rason niyan ay dahil sa statistics na ito. D'Angelo Russell, Austin Reaves, Jarred Vanderbilt, LeBron and A D were a plus thirty-nine point six last season. At mga idol, ibig sabihin lang niya napakataas ng plus minus na ito ang lineup na ito. Napakaganda, napakapositibo nga ng ginagawa ng lineup na ito tuwing sila'y nasa court. Kaso ang problema nga nito mga idol ay they only played sixty-eight possessions together. At alam nyo ba, sa isang N B A game lamang ay uma-average ang isang N B A team ng one hundred possessions per game. So ibig sabihin hindi nga ito ginagamit ni Coach Darvin Ham last season. And well, ang lineup kasi niya last season ay nandun nga minsan si Taurean Prince, pati na nga rin itong si Cam Reddish. And well, part na rin ang injury, pero for the most part ay ang rason ni Coach Darvin Ham kung bakit niya nga hindi pinapalaro itong si D'Lo, Austin Reaves sa lineup ay dahil nga hindi maganda ang kanilang paglalaro at mas binigyang importansya niya nga ang length, ang depensa na naibibigay neto nga ni Cam Reddish pati na rin ni Prince. And well, nakita naman natin na isa nga yung malaking pagkakamali. Dahil alam nyo ba mga idol, nung twenty twenty-three playoff run ng Lakers nung umabot sila sa Western Conference Finals ay itong lineup na kanilang ginagamit, D'Lo, Austin, Jared, LeBron at A D. At yan mga idol, nakita natin na maganda nga ang kanilang pinakita noon. And then last season ay maganda pa rin ang kanilang pinakita. Kaso itong si Coach Ham ay hindi nga ito pinalaro, hindi ginamit ang lineup na ito nang dahil mas trip niya, mas gusto niya ang depensa, ang length at pati na rin athleticism na naibibigay nga nila Cam Reddish at ni Taurean Prince. Pero ngayon ngang bago na ang head coach ng team ng L A Lakers at kanyang pinangako na rin na hindi lang siya mag-i-stick sa isang lineup na kanyang pinaniniwalaan, kung hindi mag-i-stick daw siya sa lineup that works best. Ay baka makita nga natin muli ang lineup na ito mga idol, D'Lo, Austin, Vando, LeBron at A D. At yan mga idol ang ating aabangan nga dito sa bagong head coach ng L A Lakers. And maybe may mga improvements pa rin siya na gagawin at ipatutupad na mas makakatulong pa nga dito sa L A Lakers. Isa na dyan mga idol yung palagi ang pagpapractice nga ng L A Lakers at hindi lang basta-basta practice kung hindi competitive practice scrimmages na makakatulong nga talaga sa chemistry ng L A Lakers on the court. So let's see nga mga idol kung ang head coaching change ba ng L A Lakers ay sapat na para nga sila ay magkaroon ng magandang start next season at umangat nga sa rankings to be one of the best teams in the N B A gaya nga nung kanilang ginawa noong ending nga nung twenty twenty-three season with this lineup. Yan ang ating abangan mga idol, next month na nga yan.